Sa effort, di ba malayo pa, napunta ka pa dito kahit umuulan. Laban lang tayo. Sabi ko nga, soft opening pa lang naman tayo ngayon. So, umulan bumagyo, tuloy tayo. Pero ang grand opening talaga natin is June 2. Doon na po talaga tayo magbubukas. Doon tayo magka-cutting the ribbon. So ngayon, pinakita ko pa lang yung itsura ng Diwata Pares, yung mga bagong menu at kung saan lugar. So maraming salamat dahil napakarami ng tao na pumunta dito.
Who are we expecting? We are, may mga personality, celebrities pa tayong ina-expect?
Actually, marami naman sana pupunta, kaya lang hindi ko alam kung pupunta sila katulad nila Boss Toyo, nila Rosmar, kaya lang di ba bumagyo, may nag-chat kayo iba na baha daw, parang di mapunta. Pero meron pa naman tayong grand opening, baka doon lang sila pupunta. Subukan pa rin natin i-invite sa grand opening para mas pasabog lahat. May mga guest tayo ng mga kilalang personalidad.
Okay, maraming salamat po. Thank you so much.
Maraming salamat.
Ano pong activity for today?
Ang activity natin ngayon is finish ko lang, pinakita ko lang, tapos kung mayroon ano dyan, mayroon ka nagpakita kami, tapos yung ibang papatikim namin kung ano yung handa namin, papatikim namin sa mga tao nandito, kung kasya. So yun lang naman. Tapos after nito, so okay na, dito naman tayo ulit magkikita-kita.
Okay.
So yun lang naman.
Salamat po, salamat.
Thank you. Thank you.